Hamon po natin sa Office of the President na kung pinapagpaliwanag natin ang Vice President sa paggamit niya ng confidential fund, lalong kailangan ng Pangulong magpaliwanag dahil di hamak na mas malaki ang confidential and intelligence fund ng Office of the President.
Iginiit ni House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio na kailangan ding maipaliwanag ng tanggapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa paggamit nito ng confidential funds. Anya, kung sinisilip ang questionableng paggastos ng opisina ni Vice President Sara Duterte ng nasa six hundred twelve point five million pesos na halaga ng confidential funds noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, lalo na si P B B M na may bilyong pisong halaga ng Confidential and Intelligence Funds o C I Fs. Ayon sa Department of Budget and Management o D B M, nasa four point five billion